Mga kapare ko, nandito yung mga pamangkin ko.
Oo ay.
Sa sobrang init, nagsipag-akyatan po sila dito sa bundok para magpalamig po ng buko.
Barasan nga. Saroan.
Ito po, oh. Kumuha po kami ng ano, buko para ilagay sa dala nilang ito, ice, yung yellow pare ko yun.
Baby.
Napaka-nipis pa pare ko yun. Tamang-tama. Okay lang ito, tamang-tama yan.
Shout out.
Shout out sa mga kapare ko.
Sa mga kabataan dyan.
Palamig tayo muna ngayon pare ko. Oh, kapal ng laman. Ang iba, manipis. O may magkayod na para mailagay na natin sa yelo. May baon kayong pan. Condense.
Always ready. Ready.
Oh, sayang ng sabaw oh. Yes, ito.
Ano ko da, chuchin?
Talaga.
Hay na may sabaw pa.
Ito, may sabaw.
Kaya ipapalisan pa dito. Kain tayo guys.
Kain tayo guys.
Guys, guys. Kain tayo mga ka-friends.
Kain tayo friends.
Sana makakolab ko si ka-friends.
Oh, tamang-tama. Tamang-tama pare ko ang pagkamura niya ng ano, ng buko.
Collab man ko nagarin kapit bahay.
Okay na, oh. Kayo naman magkayod kasi kanina pagod ang kamay ko, nag-ano ako
Sarap yun na.
nag-asa dulo naman ako ng lupa pare ko. <laughs>